Oh, pero yung common prayers dito pwede. So yun.
Kasi late na.
Oh, tapos sila umuwi ngayon kasi alam mo naman mayroon pa mga bibilin dyan. Sabi, ako sabi ko ako mamaya na dito na ako mag-isa.
Nagpa-apat na raka'a yung aking nagawa.
Ha?
Kasi doon ako sa masjid. <laughs>
Oh. Gusto ko lahat tayo magsasalita, sharing sharing, smile lang. Tapos mo pagtapos mo ibigay mo sa kanya para ganun. Okay lang?
السلام عليكم.
Waalaikumsalam.
تمر جزائري.
أنت من جزائر. ما شاء الله من جزائر.
أيوة، من الجز... من الجزائر.
وهذا من جزائر هذا. قولي وهذا من جزائر هذا؟ لا يا شيخ، هذا هذا من جزائر أم من هنا؟
آه.
هذا فلبيني مو جزائري هذا.
جزائري فلبيني.
لكن لا فلبيني مسلم جديد.
ما شاء الله ما شاء الله
ما شاء الله يا شيخ، كل هؤلاء مسلم الجدد.
ما شاء ما شاء الله.
هذه مسلم جدد في الفلبين.
أيوة ما شاء
نعم. ونحن في الجنوب وهؤلاء في آه مانيلا أو عاصمة الفلبين.
ما ما شاء الله
والحمد لله الذي جمعنا هنا في هذا المسجد في المسجد الحرام.
Ay, subhanallah.
أسأل الله يتقبل منا منكم صالح الأعمال يا رب، لك الحمد كله.
ما شاء ما شاء الله.
آمين يا شيخ، جزاك الله خيرا.
ما شاء الله ما شاء الله.
جيب جيب جيب، ممكن أذوق يعني.
تفضل
نعم يلا بسم الله.
تفضل.
أه.
بسم الله. ما شاء الله ما شاء الله.
Tignan nyo mga kapatid,
Bismillah, bismillah.
حفظكم الله.
dito nyo lang ito makikita dito sa Haram, sa
Bismillah.
الحمد لله الحمد لله.
Medina. Minsan bigla na lang dumarating sa'yo na may magbibigay ng
ما شاء الله ما
Barakallahu
dates,
شاء الله.
fiik.
may magbibigay ng
وفيكم بركة. حفظكم الله حفظكم الله.
ano, magbibigay ng tubig, pagkain.
إن شاء الله إن, إن شاء الله يجمعنا الله في الجنة كما جمعنا في هذا المكان.
Oh, mashallah. Inshallah. Amin ya Rabb. Amin ya Rabb.
قولوا آمين.
Amin.
Allahumma amin, amin, amin.
Amin, amin, amin.
اللهم آمين.
Amin.
حفظكم الله.
Hinihiling daw natin sa Allah na sana tipunin tayo sa paraiso sa katulad ng pagtitipon natin ngayon dito. Mga bro, uh, ngayon, mashallah, tignan niyo yung umrah natin, ano. Ang sarap ng, alam niyo, kanina, nung nag-umrah kami, bro, eh, yung pagsai ko, yung pagsai ko, kasi nagkahiwalay kami ng pamilya ko. Kasi sila doon, silang dalawa. Tapos ako naman doon. Yung parang ako lang yung nagtatawaf kanina. Ako lang din yung nagsasai. Ang sarap pakinggan, ang sarap yung nararamdaman mo na mag-isa ka. Na iniisip mo na pag namatay ako, mag-isa rin ako sa aking libingan. Walang kasama, walang pamilya, walang kaibigan. Tanging mabuti, mabuting gawain lamang. Itignan niyo ang pagtatawaf, tignan niyo ang pag-uumra natin, bro. Ang laking aral ito para sa magbigay sa atin sa paglilina-lina o pag uh, Pag, uh, ano ba tawag doon? Pagninilay-nilay.
Nilay-nilay.
Pagninilay-nilay sa buhay natin sa mundo. Lahat panandalian. At ang tanging ating kasama ay ang ating mabuting gawain sa ating libing. Pero anong na-experience niyo? Ah, paano kayo nag nagtawaf? Ikaw, Brother Omar.
<clears throat> Subhanallah, Ustad.
Hmm.
Yung uh, experience ko ngayong pagtatawaf, although medyo kasi na tayo mainit.
Mainit. Doon kayo mismo doon sa mainit?
Pero hindi, sa mismo dun bro, Ustad.
Hmm.
Pero hindi namin ramdam yung init. Sabi nga ni Sulaiman nun, alhamdulillah, nililiman kami ng Allah, Ustad.
Masya Allah. Masya Allah.
Kasi makulimlim pero may sikat ang araw pero hindi ganun kainit ang bago mag-Juma, Ustad.
Bago mag-Juma yun. Diba?
Subhanallah. Allahu Akbar.
Anong naramdaman mo?
Ustad, uh, make, uh, mahirap paliwanag, Ustad, kasi dito ko lang nararamdaman yun, Ustad, pag nagtatawaf ako.
Pagtawaf. Totoo.
Hmm, hindi ko nararamdaman sa ibang uh, pagkakataon na hmm, ba talaga?
Iba yung nararamdaman mo. Pag ikaw ay nagtatawaf. Pag ikaw ay nandito, panatag ka, bro.
Panatag yun, Ustad.
Bro, bagong Islam ka pala, bagong pasok. Ilang taon na? Ilang, ano?
Kas lapit ka, lapit.
Lapit ka bro.
Ha? Ilang taon ka na?
Assalamualaikum, Ustaz. Ah, uh, medyo matagal na po pero
Nag-aaral.
Sa Pilipinas kasi siya galing, Ustad.
lista yun.
Bago siya rito, bago.
Ah.
Kaya medyo ano, hindi masyado ano.
Masya Allah, Masya Allah. Anong naramdaman mo sa pag-umrah mo ngayon?
First time niya.
Alhamdulillah, sa first time din.
Ah, first time mo.
First time.
Oh, first time niya mag-umrah.
First time umrah, first time mag
Masya Allah, bro.
Kaya hindi ko iniwala yan eh.
Ang, ang ganda dahil first time mo, ang nakasama mo yung mga matatanda na sa umrah.
Oh.
<laughs>
<laughs> Oo.
Tigulang na ba?
Ibig sabihin, eksperto.
Mm.
Ah, alhamdulillah, hindi naman po ako iniwan ng mga brother.
Maganda yun. Kasama mo yung mga eksperto. At ang sarap ng nararamdaman, bro, sa pag-umrah, di ba?
Alhamdulillah, uh, napaunlakan na ng Allah na maimbitahan ako dito sa sa lugar ng
Ayun lang bro. Bigay mo sa Allah.
Masya Allah. Masya.
Correct, totoo yan, totoo. Yung sabi ko nga, hindi lahat ay binibigyan ng Allah ng pagkakataon na makapag-umrah.
Naka ano talaga siya.
So kasama ka doon, di ba? Masya Allah.
Nanamnam niya yung ano.
Naramdam, di ba, bro? Hindi, hindi mabili ng kwarta.
Naramdaman niya. Naramdaman.
Jazakallah khairan. Tanggapin nawa ng Allah. Saka, Ibrahim, saan ka pupunta? Upo ka muna. Mamaya na yan, mamaya na yan. Mamaya na yan.
<laughs>
Ilagay mo muna yan dyan. Hindi tatawag, hindi kita tapos takas ka naman muna.
Takas na naman, Ustad, no?
Kapatid na Ibrahim, ilang beses mo na itong mag-umrah? Ilagay mo yan. Palagay mo, mga ilang beses na? Hindi mabilang, eh, no?
Marami na, Ustad, hindi ko na mabilang.
Marami, marami. <laughs>
Sa dami.
Sa dami.
Allahu Akbar.
Oo. Ngayon, ang tanong ko sa'yo, kapatid na Ibrahim, dahil ikaw ay malapit ng umuwi, exit ka ha, hindi ka magbabakasyon, exit.
Alhamdulillah. Inshallah.
Nalulungkot talaga kami niyan kasi mag-i-exit ka. Anong naramdaman mo ngayon sa huling mga pag-uumra mo ngayon?
Nalulungkot ako.
Allahu Akbar.
No.
Kasi,
<laughs> Totoo yan, totoo. Ako rin <laughs> nalulungkot. Mag-iiyakan tuloy tayo ngayon dito.
Puro iyak.
Ayoko nang iyakan. Gusto ko ano, tumatawa tayo.
kasi una, una Ustad, nung magumra ko,
Oo. Oo. Correct, totoo yan.
Ni
Bakit nag-ending agad?
hinihiling ko na kay Allah subhanahu wa ta'ala na makabalik kami
Nakabalik naman ka.
Ayun. Wallahi, totoo yan. Totoo yan.
na kasama ko ang pamilya.
Ang sarap. Alam mo, kapatid na Ibrahim, uh, ramdam ko yung nararamdaman mo na ang daming tao na pumunta na rito, ang daming mga nag-umrah, nag-hajj, inahanap-hanap nila na makabalik sila. Kasi yun na yung pinaliwag natin kanina sa bus, di ba? Tumugon tayo sa panawagan ng Allah. Wa'adhin fin nasi bil hajj ya'tuka rijala wa ala kulli damiri. Sabi ng Allah kay Ibrahim. So tayo, nandito na nakaugat sa ating puso't isipan na laging gusto natin mag-umrah, mag-hajj. Bro, malaking biyaya ito sa atin. Nag-uumrah, nag-hajj ang mga ibang mga Muslim sa bawat lupalop ng mundo. Gagastos yan ng ilang, ilang, ilang libong dolyar. three thousand, five thousand dollar. Pero tayo rito, alhamdulillah, libre pa.
Libre na lang.
At napakagaan. Kaya ang saya talaga. Hindi maano yan. So anong yung nahiling mo, kapatid na Ibrahim, sa Allah? Itong paglas na pag-umrah mo?
Hinihiling ko po, Ustad, na inshallah po na maisama ko dito kung inshallah biiznillah na bigyan pa ako ng pagkakataon nila subhanahu wa ta'ala na makabalik dito, na maisama ko yung pamilya ko.
Amin, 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 amin.
Amin, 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 amin.
Kasi unang-una po, Ustad, nakailang hajj na ako na hinihiling ko kay Allah subhanahu wa ta'ala maisama ko ang pamilya ko.
Inshallah. Allahumma amin. At walang imposible yan, bro. Nangyayari, inshallah.
Hmm.
At ang kagandahan sa Islam, maski hindi mangyari, pero yung reward ng intention mo, pwedeng igawad ng Allah. Bro, ikaw, kapatid na Sulaiman, anong naramdaman mo sa pag-umrah mo?
Alhamdulillah, Ustad, una-una nagpapasalamat tayo sa Allah subhanahu wa ta'ala at sa, pangalawa, uh, nagpapasalamat din tayo sa iyo uh, at saka nag-sponsor sa atin, alhamdulillah.
Oo nga, inshallah.
Sponsor.
Uh, alhamdulillah, Ustad, ang naramdaman ko ngayon ay hindi lang ang pag-umrah ko ngayon, hindi para sa sarili ko, pagkat ito ay para sa kapatid ko.
Ah, iniumra mo yung
May
So, uh, yung kapatid ko ng panganay, yun na ang tumatayong, kumbaga yung nanay ko kasi namatay mula si siya, siya yung tumayo ng nanay at tatay namin, patay na.
kapatid mo. Siya yung tumayong padre ng pamilya. Nasaan siya ngayon?
So,
Alhamdulillah, tanggapin ng Allah.
uh, tanggap.
alhamdulillah. So, bali ang pag-umrah ko, ito ay para sa mga, para sa kapatid ko, alhamdulillah.
Alhamdulillah. Para sa kanya. Tanggapin ng Allah sa kanya.
Allahumma amin nawa ay papasukin sila ng Allah subhanahu wa ta'ala sa pinakamataas na antas na paraiso.
Allahumma amin. Allahumma amin.
Ayan.
Uh, sa totoo lang, Ustad, uh, kami po ay lima kaming magkakapatid.
Jannatul Firdaus.
So alhamdulillah, yung panganay namin, yun ang tumatayong nanay tatay namin, babae.
Mm.
Tapos yung pangalawa, kapatid ko, babae rin. So yung pangatlo, magkasunod sila, lalaki, yun namatay nung Ramadan, last na Ramadan. So alhamdulillah, yung sabi ko, uh, hindi man sila nakapunta dito sa Makkah, alhamdulillah ay habang nandito pa ako, ang pag-uumra ko kasi Ustad, unang-una hindi pa ako, tapos na ako nag-umra, nag-hajj, tapos na ako, alhamdulillah.
Magka.
Pero ang pag-uumra ko para sa kanila, alhamdulillah.
Alhamdulillah.
So nawa tanggapin ng Allah subhanahu wa ta'ala ang mga dua ko sa kanila, dua natin sa kanila, isama natin sa dua, uh, uh, makapasok sila sa Jannatul Firdaus.
Tanggapin niya ng Allah sa kanila. Amin. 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 Alhamdulillah.
Allahumma amin.
Amin, amin. Allahumma amin. Jazakallah khairan kapatid na Sulaiman. Tanggapin ng Allah sa ito. Bro, akin na ako magte-testing yan. Ilalagay yan sa'yo. Okay? O, ikaw naman kapatid na isa. Anong naramdaman mo talaga ngayon sa...
Pabalik sa'yo.
Ah, oo nga. Pa- bakit pumunta sa akin? Paano i-ganon siya?
Pabalik mo.
Ah, ayun.
Ganyan.
Okay. Anong naramdaman mo ngayon sa pag-umra mo?
Ah, bismillah. Yeah. Basta sa totoo lang, ah, naramdaman ko pa <laughs> hindi talaga ako gusto, hindi ko gusto mag ano muna ngayon, mag uh, umrah. Kaso dahil sa <laughs> sa ano nyo, na uh, invitation nyo.
Mm. Mm. Imbitasyon.
So nagka ang gusto ko talaga every Ramadan. Kasi ang Ramadan, yun ang maganda rin, maganda rin mag-umrah nun eh.
Allahu Akbar.
Tsaka yung
Pero ito na pala, ito na pala ay naka, nakalaan o nakakadr na makasama ka.
nakakadar pala, hindi hindi ko rin akalain.
May pera o wala, pag gusto ng Allah, da, mangyayari ang mangyayari.
Kaya nga po eh.
Diba? Mangyayari ang mangyayari. Narigari, ang tuloy masuayo.
Hindi ko talaga akalain, Ustad.
Untuloy kano si. Kato masita no di makambaka.
Inshallah.
<laughs> Oh, waalaikumsalam. Kumusta kayo? Gari, dakap ni makasambi. An, iman tige pakapagubra nga.
Dumating yung mga brother na.
Masya Allah, Masya Allah.
Assalamualaikum.
Oh.
Doon, doon, doon.
To, oh.
Yan, Ustad.
So, ang sarap, no, ng feeling.
Sarap, Ustad, talagang ano eh, siyempre, kadar talaga, Ustad, na, na ano tayo, na makapag uh, uh, umrah tayo kahit na hindi natin na uh, akalain talagang uh, uh, sa kapahintulutan ng Allah makakapag-umrah tayo, makakabalik tayo dito.
Oo. Makapag-umra ka ngayon. Alhamdulillah. Ang sarap ng feeling, bro.
Ang sarap.
Diba? Masya.
Tsaka lahat ng ano, Ustad, ah, hiniling ko na dito.
Allahumma amin.
<laughs> Pati naghihingalo namin kumpanya.
Allahumma amin.
<laughs> Inshallah.
Allahumma amin. Masya Allah, Masya Allah.
Naghingalo na, bro.
<laughs> Alam niyo, bro, ito, tinanong ko itong mga kapatid natin na mga balik Islam. Itong pag-umra natin, hindi ito basta-basta na nangyayari.